Hello guys! Good evening! Nandito na naman tayo. <laughs> May viral tayo. Viral, viral ito. Guys, viral ito. Papanood ko po sa inyo ha. <laughs> Viral! Viral tayo ngayon. Guys ha. <laughs> Parang hindi ako kita. Oo, ganito na lang yung ating pagkukontent kasi. Ayan ha, viral nga eh. Ito, to, to, ah, to, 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 to. Papanood ko po sa inyo to ha. Eh, ganito ko. Paano ko ba? Ayan guys, oh. Ayan. Panoorin niyo ha. Ayan. <laughs> Ayan oh. Nakita nyo guys. Nag-aalsa balutan na. Ah, nakita nyo? Ah, yun oh, yun oh, yun oh. Ah, yun yung ano, yung ka, yung uh, pangalan ni Martin Romualdez. <laughs> Ay, <laughs> gamit niya. Inilalabas na nila, mga <laughs> kababayan. <laughs> Chupi-chupi na. Layas na. <laughs> Ayan oh. Ayan oh. Ah, i- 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 ilalagay ko yung ano, ilalagay ko yung uh, tawag dito. <laughs> Ilalagay ko yung picture na siya talaga yan. Eh, kita nyo yan, mga idol. Okay, so confirm na po mga kababayan na magpapalit po ng liderato sa Kamara bukas, mga kababayan, at uh, batay sa mga umuugong na bali-balita, ang papalit sa kanya ay si uh, Congressman D ng uh, tawag dito, Congressman uh, ng Isabela. Tama ba yun? Oo. Siya po ang umuugong na papalit kay uh, Speaker Martin Romualdez. Bukas pa magiging ano siya, magiging uh, tawag dito, uh, former <laughs> former Senate, uh, <laughs> former uh, House Speaker Martin Romualdez. At uh, kung magkakatotoo ito, kasi ito po ang umuugong ngayon na balita mga kababayan, ang papalit sa kanya ay si Representative Bogie Dy ng uh, Isabela yata ito, Ilocano ito mga kababayan. Ayun, at uh, Talaga naman na ano, talaga namang umaaksyon na talaga ang Pangulo sa paglilinis, pagpapalit ng liderato, hindi lamang sa Kamara, hindi lamang sa Senado, pero mukhang magkakaroon pa ng balasahan dito, mga kababayan. Kasi mayroon pang ano, mayroon pang parang uh, parang mauuga na naman ang uh, Senado, mga kababayan. Eh pero ito na, check na ito, mga kababayan, sigurado na ito. Ito, naririnig-rinig lang <laughs> natin at nakikita-kita natin sa mga news, eh mukhang magkakaroon din ng uh, galawan ulit sa Senado. Eh pero ito, sigurado na po ito, mga kababayan, dahil sa kumakalat na po ito. At ito na nga eh, inilabas na po, <laughs> mga kababayan. Kaya sigurado na to. Inilabas na po yung mga gamit ni Speaker Martin Romualdez sa kanyang opisina. Kaya one hundred one percent na talagang aalis na po siya sa kanyang opisina sa House of Representatives at papalitan na siya, mga kababayan, ng uh, bagong magiging House Speaker. Eh, makukumpirma natin yan bukas kung sino po ang itatalaga bilang bagong House Speaker ng House of Representatives, mga kababayan. Eh, beno, yun lang, nag-flash report lang tayo at nag-breaking news lang tayo, mga kababayan. Eh, bumabati po ang inyong lingkod, Jas Vlog, sa inyong lahat. Bye-bye! <laughs> Parang masaya si Jas, ah. <laughs>